Pinag-uusapan ngayon ang kumakalat na balita na di umano'y nagkaroon ng sagutan ang ina ni Kathryn Bernardo at si Carla Estrada. Dahil sa issue ng kumakalat na ang ina raw ni Kathryn Bernardo ang dahilan bakit naghiwalay ang mga ito. Hindi raw matanggap ni Carla Estrada na dahil buong akala raw niya ay tanggap nito ang kanyang anak na si Daniel Padilla para kay Kathryn, gaya ng pagtanggap niya kay Kathryn Bernardo. Hindi rin daw sukat akalain ni Carla na siya pa ang magiging dahilan bakit maghihiwalay ang mga ito. Matapos kasi ang naging revelasyon ng ina ni Kathryn na hindi talaga nito gusto si Daniel para kay Kathryn, ay umani ito ng iba't ibang komento at pambabatikos. Sabi ng marami, bakit ngayon lang daw ito inamin? eleven years, sa loob ng labing isang taon, ngayon lang niya sasabihin na hindi niya ito gusto para sa anak. Ngunit marami naman ang hindi makapaniwala dito. Marami ang hindi naniniwala dito dahil baka gawa-gawa lang daw ito para muling paingayin ang pangalan ng mga ito dahil sa paparating na malalaking projects ng mga ito. Sa ngayon naman ay marami ang nag-iintay sa magiging komento ni Kathryn Bernardo tungkol sa kumakalat na issue gaya nito.